Hello mga ka-friendship. Nandito kami uli. Aakyat sa bundok. Si Penny ay hiki. Talagang kayang-kaya umakyat ng bundok. Ayan oh. Nasa bundok kami. Nagwo-walking walking. Nandito kami sa bundok ng Tralala. Ayan oh. Nakakahingal umakyat. Hiki. Talagang ano siya umakyat ng bundok. Sanay na. Mamamasyal. Halika. Pipi, oide. Haniko-chan, koko ni iru yo. Ini. Ayan o, ang bundok. Ang ganda ng araw. Ganda ng araw. Ang laki ng kahoy na yan. Ayan. Ang ganda ng panahon. Ito yung parang pinakaano nila yan dito. Pinakaano, kamisama nila sa bundok. Mayroon doon, ano, mayroon bahay ng, ano, ng kamisama nila, yung ano nila ng Panginoon nila. Tapos dito naman, ayan o, makikita nyo ang sa baba ng ano namin. Ayan o, may ano, Sintomi, ayan. Yung Sintomi na yan, yan ang papuntang Tokyo, no? Sintomi. Yan ang bahay namin, banda doon. Kami nakatira sa mga bahay na yan. Ayan o. Diyan kami nakatira sa mga bahay na yon. Ayan o. Mayroon pa doon akyat. Akyat ng bundok pa doon, maakyat pa. Wala, masarap dito magsampo kasi walang tao. Masarap maglakad-lakad. Ayan, mayroon pa. Marami pang mikang, ayan o. Marami ka pang orange. Ayan. Dami pang orange, hindi pa nakukuha nila. Daming orange. And yan, sakura. Sakura, panahon kasi ng sakura, kaya maski saan umakyat ng bundok, may maraming sakura. Ayan, pink. Yun ang una kasi dito na, ano, sumisibol ng bulaklak. Yung pink sakura.
Ayan. Ang lalaki ng ano. Oh, ang ganda. Ang ganda ng ano, sakura. Ang daming ano, bulaklak. Maski saan ka pumunta, maraming sakura. Sa bundok, maraming sakura din. Oh, ayan, ayan, oh. Ang ganda. Nakakawala ng ano talaga itong bulaklak na to. Napakaganda. Nakakawala ng stress. Yan. Ayan, puro sakura yun doon, no? Ganda-ganda. Yan. Maganda magmasyal dito kasi. Ayan, may bahay dyan, no? Nasa ano ng bundok. Nasa taas ng bundok. May nakatira dito. Isang bahay. Ayan, oh, ang laki ng ano, sakura, oh. Ang ganda. Nasa bundok kami. Tahimik na tahimik. Napaka, ano ng lugar na to. Wala kang maririnig na maingay. Mga ano ng ibon. Yung mga iyak ng ibon. Yung mga uwak. Mga ganon. Maririnig mo sa bundok na to. Ayan. Bundok na bundok. Ayan. Ayan naman ang ano dito sa internet namin. Kuryente. Nasa bundok kasi para talagang kuhang-kuha yan. May tower ng internet. At yan o, mga ano yan, mga kahoy na labong. Kawayan, mga ganon. Yan o, mga bahay, mga apartment ng government apartment. Ayan, marami dito. Ayan o, mura lang yan. Mag-upa ka dyan. Isang lapad, mahigit ichimang roksin ka na ang isang buwan. Ichimang, bali, isang lapad at saka 6,000 ang isang buwan. Konforme kasi sa, ano yun, sahod eh. Sa sahod ng mga nagtatrabaho sa, ano, mga sweldo ng tao. Pero pag malaki ang sahod mo, hindi ka pwede dyan. Pag mura lang. Ayan o. Ayan o. Bawal hawakan yan. O, mayroon dito garden, nagtatanim ng garden, pero nilalagyan ng ano niya, o, kuryente para Hindi, walang pumasok na mga animals, yung kakain ng ano, gulay, yung mga ano, yung saro ang tawag niya, anong tawag nito? Yung mga unggoy. Ayan, nilalagyan ng gano'n, no? Paikot yan. Oh, dyan, dangerous yung ano na yan, oh. Pag hinawakan mo siya, makukuryente ka. Kaya yan. Kasi bundok na bundok na eh. Pag mayroon, ayan, tahimik yung alaga ko. Parang siya nang namamasyal sarili niya. Pipi, ここ乗ってて、ここ。ここ乗って。ここ乗っていいよ、ここ。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、行くよ。バイバイ。 <laughs> ピピバイバイ、こっちこっち。こっちおいで、こっち。こっちおいで、こ。ここおいで、ピピ。おいで、ほら。ここおいで、おいで、ピピ、おいで。おいで。おいで。バイバイ、ありがとうねって。Bye-bye. Maraming salamat sa watching. Bye-bye. Love you all. God bless. Uwi na rin kami. Bye-bye. Love you. Love you.